6 minutos. Mao kini ang kinatibuk-ang gidugayon sa pagbiyahe agi sa Cebu Bus Rapid Transit kon CBRT gikan sa Fuente Station paingon sa South Terminal Station ato sa gipahigayong route inspection karong Biyernes, September 19, 2025. Ang inspection personal nga gidumala ni Cebu City Mayor Nestor Archival ug ni Vice Mayor Tommy Osmeña kauban ang uban pang mga opisyales sa pipila ka mga ahensya sa gobyerno. Taliwas sa kapaspas sa dagan sa mga bus agi sa maong special lane, nabantayan ang kahuot sa dagan sa trapiko sa mga sakyanan nga nagsubay sa outer lanes, ilabi na tungod sa South Bus BRT Terminal. Hinungdan nga mihangyo si Archival sa publiko sa pagsabot niining mga kausaban sa kadalanan tungod sa BRT.
But gikan dinhi sa Fuente Station going to the South Terminal Station, it only takes about 6 minutes. Now, kung wala pa ta maghunong, I'm sure it will be there by 4 minutes. Yun nga situation nga ma-override nato ang stoplight. Mao na atong gihangyo nga mao gini atong gi-expect kay gigamit naman nato ang lane as dedicated na gyoy mga sakyanan, kadaghanan sa sakyanan adto gyud dito sa area where magtapok ang tanan.
Subay ni ini, giklaro sa Cebu City Transportation Office nga kung buksan na sa publiko ang pagbiyahe sa BRT, dayon sab nilang iimplementar ang Local Public Transport Route Plan kon LPTRP, usa ka comprehensive plan nga naglatid sa kausaban sa pipila ka ruta sa mga lain-laing pampubliko o pribadong sakyanan.
Mahitabo man gud ani is once operational na ang BRT, ato naman sa dayong ipatuman ang LTPRP. So, kung matuman ang LTPRP, na to sad sila mga lain-lain nga ruta. Nga posible nga dili o nga dili dinhi.
Agian
Mabahin na ba? Mabahin na ang ato ang mga ruta sa ato ang mga sakyanan.
Sa inspeksyon, mihatag sa assessment ang mga opisyales sa DOTR. Matod ni Joshua Rodriguez, Director of Road Center, nga aduna pa'y mga gamayng ayuhonon kabahin sa mga dedicated intersection stop sa pagbiyahe sa bus.
Sabi naman po yung dating natin, inorasan ko mga nasa 5 to 8 minutes lang po mula dun sa 3 stations na yon. Say na meron pa tayong kailangan i-improve, katulad ng sinabi ni Mayor kanina na dedicated intersection stops or stoplight. Pero sa ngayon, what we will request the LGU is to help us with manning yung mga intersections na yun kasi based sa previous runs namin, ang talagang pain point po ng project is yung mga pagtigil natin sa intersection.
Sa pagkakaron, gigahinan og 20 ka mga Cbus units ang unang package sa BRT. Initial sab nga gisabutan nga anaa sa minimum nga 15 pesos ang plite kada sakay niini ug dugang 2.65 pesos matag madugang nga kilometro.
Ang aton nga well maintained ang atong buses, fully air conditioned.
With the CCTV. Ang seating capacity niya is 40, pero ma-maximize na to siya by standing kay tolerate man siguro and allowed man ang standing sa BRT. So around mga ang makaya niya 80 up to 90. Ang atong mga driver, daily na ang among random drug test. Hindi na siya random drug test, mandatory drug test sa among mga driver karon kag sa among mga conductors.
Sa pagkutlo ni ining balita, mianunsyo ang Cebu City Government nga aduna pay mga rounds of inspection ang ipahigayon sunod semana ug gitakdang ipahigayon ang formal nga dry run sa September 29. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.